Mami.
Wow!
Hindi totoo yan.
Ah.
Wow! Ano to? Akin to?
Go.
350? Ay, thank you, thank you. Sakto, darating akong parcel bukas. May pambayad na ako.
Anong parcel? Bayad ng tubig yan.
Ha?
Puputulan na tayo.
Pambayad ng tubig? Kulang pa nga to ng 1,000 eh.
Yan lang natira sa sahod ko.
Ano ba naman walang matitira sa sahod mo eh? Halos lahat ng loan, nilunan mo, sinalihan mo. Ano pang matitira talaga sa sahod mo? Baka meron ka pang loan na gustong salihan.
Meron.
Ano?
Porlon. Yun na lang.
Purlon? Ano yung purlon?
I-search mo sa Google.